Sa video na ito, tatalakayin natin ang top ten pinakapaboritong ulam ng mga Pilipino. Ang channel natin na ito ay tumatalakay tungkol sa iba't ibang topics na related sa top ten list. Perfect ito para sa mga mahilig sa fun facts, trending topics, at mga informative content. Kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Ready ka na ba ka top ten? At kung ready ka na, simulan na natin. Narito ang top ten na paboritong ulam ng mga Pilipino, mga putaheng kadalasang hinahanap-hanap sa kainan, handaan, o kahit simpleng hapunan sa bahay. Isa. Adobo, isang klasikong ulam na may timplang toyo, suka, bawang, at paminta. Pwedeng gawin sa manok, baboy, o kombinasyon ng dalawa. Dalawa. Sinigang maasim-asim na sabaw na kadalasang may baboy, hipon, baka, o isda. Ginagamit ang sampalok, kalamansi, kamyas, o sinigang mix para sa asim. Tatlo. Kare-kare, masarap na lutong bahay na gawa sa oxtail o tuwalya ng baka na may peanut sauce, kalabasa, sitaw, at talong. Laging partner ng bagoong. Apat. Lechon lutong handaan. Malutong ang balat, malasa ang laman, paboritong putahe lalo na sa mga pista at okasyon. Lima. Menudo tomato-based stew na may baboy, atay, patatas, at carrot. Madalas ihain sa mga karinderya at handaan. Anim. Tinola, mainit-init na sabaw na may manok, luya, papaya, o sayote, at dahon ng sili. Pampaginhawa lalo na sa tag-ulan. Pito. Bistek Tagalog Filipino style beef steak na may toyo, kalamansi, sibuyas, at kaunting asukal. Swak sa kanin. Walo. Laing ginataang dahon ng gabi na may sili at karne o hipon. Kilala sa Bicol at ina-adapt na rin sa buong bansa. Siyam. Paksiw na isda, maasim-asim na ulam na may suka at bawang, paboritong pang-araw-araw sa mga probinsya. Sampu. Fried tilapia o bangus, piniritong isda na may sawsawang toyo't kalamansi o sukat bawang. Simple pero panalo. Salamat po sa lahat ng nag-avail at gustong mag-avail din ng ating digital products. Nasa description na ang link para may direct kayo sa ating digital store. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa katulad nating small na content creator. Diyos na magbalos mga ka-top ten. Thank you for watching. See you again in my next video. God bless po sa ating lahat.